Ulit si Mhamie Brenda, muli ko po kayong inaanyayahang manood ng aking obra na pamamagatan nating Tatlong Lalaki sa Buhay ni Ella. Mga mahal ko, atin na pong tunghayan ang buhay pag-ibig ni Ella. Si Ella po ay isang YouTuber at nakilala niya ako at palagi siyang nanonood ng aking mga kwento. Kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob para ipasadula ang kanyang buhay pag-ibig. Si Ella ay isang nurse at meron siyang kasintahang isang engineer na ang pangalan ay si Joaquin. Ang kanilang relasyon ay napaka-perfect. Si Joaquin ang childhood sweetheart ni Ella. Since nung high school pa sila ay sila na ang magkasintahan. Kumbaga matatawag na perfect relationship silang dalawa. Lagi silang masaya, lagi nagbabanding, sweet itong si Joaquin. Palagi niyang iniintindi at inaalalayan si Ella. Mas, mas si Joaquin ang nagpapakumbaba palagi. So sobrang napakaswerte ni Ella para sa kanya. Siya na yung pinakamaswerteng babae dahil si Joaquin ang kanyang kasintahan. Subalit si Ella ay nakaisip pumunta ng ibang bansa upang doon magtrabaho bilang isang nurse at sa Dubai nga siya napunta. Noong una ayaw pumayag ni Joaquin, subalit wala siyang magagawa sapagkat iyon ang gusto ng kanyang kasintahan. So sinuportahan na lang ni Joaquin si Ella. At ganun pa man, walang nagbago sa kanilang relasyon kahit na nga L D R silang dalawa. Palagi silang nagtatawagan, meron talaga silang iginugol na oras para sa isa't isa. So hindi matatawaran ang kasiyahan ni Ella dahil meron siyang kasintahan napaka-supportive, mapagmahal, maunawain, at higit sa lahat, mabait. Lipas ang ilang buwan ay tila ba may pagbabago na kay Joaquin. Palagi na itong hindi makontak sa telepono. Palagi na rin siyang log out sa messenger. So nag-online si Joaquin, tinanong niya kung bakit. Sinabi ni Joaquin na busy lang siya sa trabaho at kailangan niyang i-focus ang sarili niya sa trabaho.
Hindi pinaniwalaan ni Ella ang mga paliwanag ni Joaquin. Kaya naman naisipan niyang magtanong na sa pamilya niya sa Pilipinas kung ano ba ang milagrong ginagawa ni Joaquin. Ito nga at sinabi ng kanyang pamilya na mayroon na ang kinakalukuhang iba si Joaquin. Walang iba kundi ang kanyang matalik na kaibigan na si Mercedes. Laking gulat ni Ella dahil hindi siya makapaniwala na gagawin ito sa kanya ng kanyang matalik na kaibigan at ni Joaquin. Ano ang kanyang pagkukulang? Ano ang kanyang nagawang kasalanan at bakit kailangan lukuhin siya ng kanyang matalik na kaibigan at ni Joaquin? So humagulhol ng humagulhol si Ella dahil hindi niya matanggap sa kanyang sarili na ipinagpalit siya ni Joaquin sa kanyang matalik na kaibigang si Mercedes. Makalipas ang ilang buwan at nabalitaan niya na lang na ikinakasal na siya kay Mercedes. Walang ibang nagawa si Ella kundi ang umiyak ng umiyak habang pinapanood ang kasal ng kanyang matalik na kaibigan at ng kanyang kasintahan. Kahit nagdaranas siya ng kabiguan ay kailangan niyang ipagpatuloy ang buhay. Kailangan niyang pumasok. Pumapasok siyang wala sa sarili at napansin ito ng isang doktor na Chinese national na ang pangalan ay si Hamin. Tinanong ni Hamin kung bakit siya nagkakaganon. Sinabi ni Ella na meron lang siyang problema. So kinumport ito ng doktor. Niyaya ito sa labas na kahit ayaw sumama ni Ella ay napilitan na rin ito. Ilang buwan pa ang nakalipas ay palaging si Hamin ang kanyang kasama. Si Hamin palagi ang lagi niyang nakikita. Inaalalayan ito ni Hamin at palagi itong pinapasaya. Hanggang isang araw ay nagtapat ng pag-ibig si Hamin. Hindi niya ito tinanggap sapagkat hindi pa kaya ng puso niyang magmahal ng iba. Gil sa panunuyo itong si Hamin kay Ella. Kaya napilitan na rin si Ella ang sagutin si Hamin upang makalimutan niya na rin si Joaquin. Naging masaya ang kanilang relasyon sapagkat napakabait at napakasupportive ding boyfriend itong si Hamin. Tinuruan ni Hamin si Ella ng kanilang kultura, ng kanilang kaugalian, ng kanilang pagkilos at pananamit upang pag ipinakilala na ito sa kanyang pamilya ay alam na ni Ella ang kanyang mga kilos, pananamit, pananalita. So, hindi naman nahirapan si Ella at na, agad niya itong na-adapt sa kanyang sarili ang kultura ng isang Chinese. At dumating time na kailangan nilang pumunta ng Macau upang ipakilala si Ella sa magulang ni Hamin.
Laking gulat ng magulang ni Hamin nang makita si Ella. Napakamaldita ng nanay ni Hamin. Kapag wala si Hamin ay tinatarayan niya itong si Ella. Kapag naandyan naman si Hamin ay kunyari masaya ito at nakangiti kay Ella. Ito na nga at nagsabi na ang dalawa. Nagpaalam na si Hamin na gusto niyang pakasalan si Ella. Subalit hindi pumayag ang malditang nanay ni Hamin. Sabi ng nanay ni Hamin ay wala sa kanilang kultura ang magpakasal sa ibang lahi. Kailangan Chinese din ang pakakasalan ni Hamin. So walang nagawa si Hamin kahit anong pagpumilit niya, pagmamakaawa niya sa kanyang nanay, ay hindi talaga ito pumayag. Umiyak nang umiyak si Hamin dahil wala siyang nagawa. Hindi niya kayang ipagtanggol si Ella. Umiyak na rin si Ella dahil hindi niya akalain na sa pangalawang pagkakataon ay nabigo na naman siya. Sobrang awang-awa si Ella sa kanyang sarili sapagkat ni hindi man lang siya nagawang ipaglaban ni Hamin sa kanyang pamilya. Umuwi siyang mag-isa sa Dubai dahil hindi na pinayagan ng kanyang nanay si Hamin na bumalik pa ng Dubai. So walang nagawa silang dalawa kundi ang kalimutan ang isa't isa. Luhaang umuwi ng Dubai si Ella. Blangko ang isip ni Ella. Humiga siya ng parang wala ng pakiramdam. Parang ito na ang kanyang huling hininga. Hindi niya sukat akalain na sa pangalawang pagkakataon ay mabibigo na naman siya. Bakit ganun ang kanyang mga minamahal? Hindi siya pinapahalagahan at hindi siya kayang ipaglaban. Naisipan niya maglakad-lakad at dinala siya ng kanyang mga paa sa dalampasigan. Doon niya pilit na ihinihinga ang sama ng loob. Naglakad siya ng naglakad na kahit umuulan ay hindi niya alintana na sobrang lakas ng ulan. Humupa na ang ulan, subalit hindi pa rin humuhupa ang sakit na kanyang nararamdaman. Tumayo siya sa batuhan sa gitna ng dagat. Samantala sa kabilang dako, may isang German national. Ang gandang-ganda sa tanawin sa dalampasigan. Isang German national na bakasyonista lang sa Dubai na ang pangalan ay si Tom. Gandang-ganda siya sa kapaligiran at sa paglubog ng araw. Hanggang sa napadako ang kanyang paningin sa kinaroroonan ni Ella. Pinagmasdan niyang maigi ang dalaga. Doon niya napagtanto na para bang may problema itong dalagang si Ella. Nanatili lang na nakatitig siya kay Ella hanggang sa bigla na lang siyang nagulat dahil tumalon na ang dalaga sa dagat.
Kitang-kita ni Tom na para bang nalulunod na itong si Ella. Kaya naman dali-dali itong tinanggal ang kanyang mga pang-ibabaw na damit at bigla siyang tumalon sa dagat upang iligtas ang dalaga. Hindi naman siya nabigo at nailigtas niya nga si Ella. Subalit laking gulat niya nang magsisigaw si Ella at tila ba galit ito sa kanya. Sinabi ni Ella na bakit mo ko iniligtas? Gusto ko nang mamatay. Yun ang mga sinabi ni Ella. Pinilit na pakalmahin ni Tom si Ella. Subalit patuloy ito sa paghagulhol at parang galit na galit ito sa kanya. Subalit hindi nagpatinag si Tom. Patuloy niya itong kinakalma hanggang sa kumalma na rin ang dalaga. Umiiyak na lang ito ng malumanay. Awang-awa si Tom sa kanya. Dito na nag-umpisa na naging magkaibigan na silang dalawa. Patuloy itong sinusuyo ni Tom, palagi itong pinapasaya, dinadalaw, ipinapasyal. Hanggang sa isang araw ay nagtapat na itong si Tom sa kanya. Sinabi ni Tom na minamahal niya na si Ella. Ayaw nang pumayag, ayaw nang magmahal ni Ella. Subalit, nagmakaawa itong si Tom. Ang sabi ni Tom ay hindi siya uuwi ng Germany hanggat hindi napapakasalan si Ella. Hindi nawala ng pag-asa si Tom. Pilit niyang sinusuyo, pinapasaya, iginagala, ipinapasyal itong si Ella para makalimutan ang mapait na nakaraan. Hindi nabigo si Tom sa kanyang minimithi. Makalipas ang maraming buwan, ay sinagot na rin ulit ito ni Ella. Muli niyang binuksan ang kanyang puso para sa isang Germany. Susubukan niya ulit sumugal para lang makalimutan na ang mapait na nakaraan sa dalawa niyang kasintahan. Sa pagkakataong ito ay tila ba umayon na ang tadhana kay Ella dahil pakakasalan na siya ni Tom. Isang taon ang makalipas ay ikinasal na siya kay Tom. Masayang masaya si Ella dahil kay Tom niya lang pala matatagpuan ang totoong pag-ibig, ang totoong pagmamahal, pagrespeto, pag-unawa, pagdamay, at lahat-lahat na. So ikinasal na siya kay Tom at gumawa na sila ng masayang pamilya at biniyayaan sila ng dalawang anak, isang lalaki at isang babae. So ngayon ay masayang masaya na si Ella dahil nalagpasan niya na lahat ang mga pagsubok at kabiguan sa buhay niya na dulot ng mga taong hindi karapat-dapat at mga manluloko. So ngayon, Masayang masaya na si Ella sa piling ni Tom at ng kanyang dalawang anak.